Ah, talagang kunat yat ilayakay. Ano to? Tilapiyang dapa o <laughs> rakada na sila. Gayak na yung mga pasahero. Ba, ayos yan to ya.
160.
Ha?
160 ang kilo.
Para mamumumuntian, baka bukas siguro mga kasuyo. Kapag muntahin na siguro. Uwi ka na?
Oo.
Ayan. Shout out.
Wala, sige.
Ingat.
Salamat.
<laughs> So yan mga kasuyo, isang magandang patanghali na po. So ito, dito tayo sa Dinahican na Fishport. Maghahanap tayo ng ulamin at update din dito sa mga bangka pangulong na mga dumadating. Hindi na tayo nakasama sa kwan mga kasuyo. Nasaan na ba yun? Tingnan natin dito. Sa bangkang Pangulo. Akala ko bukas ang kanila. Alis. Makasama sana tayo bukas eh nagbago ang kanila desisyon. At paalis na raw sila ngayon. Nakaalis na nga. Wala na nga mga kasuyo. Umalis na. Alis na kayo ng umaga. Umalis na. Gagayak na sana ako mga kasuyo. At bukas, ari tayong sumama. Pero pag ngayon, ay hindi tayo makakasama. Ayun pala ay. Sabi kasi paalis, ay siguro eh hindi pinayagan ng Coast Guard mga kasuyo. Dahil may lakas ngayon. Nagbago na naman ang kwan mga kasuyo. Ang temperature ng panahon. <laughs> Nung sinilip nung mga nakaraang araw, ang ganda eh. 3 araw na lantap na ang panahon eh. Eh nagkataon mga kasuyo na nagbago na naman. Agokoy na lang. May lakas na naman mga kasuyo. Pabago-bago. Talagang di na maintindihan ang panahon. Kung talagang pagbibigyan ng mga mangingisda natin dito ng kahit man lang 3 araw, Oscar kilo na yun eh.
Wala talaga. Bago na naman. May lakas na naman. Sabi kasi sa akin ng chat ng kaibigan ko dyan, ay paalis na daw sila kaninang umaga. Ay kung papayagan ng Coast Guard. Lalaki pa man ng gulong ngayon. Ayos tong casing na to. Yati-yati ang palangoy mga kasoyo. Kahoy lang yan ha, binalutan ng fiber. Kuan. Mga kuan dito. Tawag nito. Mga passenger boat. Doon tayo sa fishport mga kasoyo. Tingin tayo doon kung ano pati. Ha? Tingin tayo ng pang-ulam. Oh.
Oy.
Nagbangka ka?
Ay, wala.
Ah, sakay ka?
Lang.
Ah, prangkisa ka? Pauwi ka na?
Oo.
Ayan. Shout out.
Wala, sige.
Ingat.
Salamat.
<laughs> Si Kuya William. Yun yung bossing ni Endok. Yung sa 15 na mayari ng bangka mga kasoyo. Babalik na siya ng Bongliw, barangay. Sitio Bongliw pala. Nasasanay ako sa barangay Bongliw. Kaya na ibang pa dito. Ewan ko lang kung merong nagbaba ngayon ng isda. Parang meron yatang wala, puro nangangarga. Ayan. Mga kwanto. Mga ready na sa laot siguro to lahat. Walang nagbababa isda ngayon. Mga kargado na yan. Siguro maya-maya siguro yan. Magkapahupa mo na yan ng lakas. May lakas ngayon mga kasoyo. Nagbago na naman. Ay, yung iba siguro, paalis na to siguro. Ito iba oh. Naka ready na, may nakapangbao na. Ayun si Boss Gordon. Ano kaya ito si Boss Gordon? Palaot na rin. Parang palaot na rin yata. Jaden Love. Ay, nakasama tayo ng isang beses dyan mga kasoyo. Jaden Love na yan. Laking bangka na yan. Maluwang sa kamaruti. Hanap tayo isda mga kasoyo. Kung anong mga ulam natin. Tingnan natin kung may mga sariwa pa.
Ay, medyo lata na ito. Tilapia, masarap. Tilapia. Sugpo. Bangus, 250 ang kilo.
Sila ang yan. Lahat ay may bangus, kaya pinigay ko ng mura.
Ito, masarap. Mga
Hindi pa, malakas pa daw. Hawak lang may hapon.
walang isda, mga kasoyong dumating. Tilapia. Magkano dito? Ano to?
50 na lang po.
250. Talagang isda.
Kanina, 250 na lang.
Ginto, hani. Ang kwan po ah. Yung bangus, magkano?
270 po.
Ha?
270 sa bangus. Ito po, 170.
270.
250 na lang. Kaya paubos na lang.
170 sa tilapia. Bakit parang mapag yung ating camera? Parang malabo. Magkano sa tilapia? Ha? 150? Ano to? Tilapiyang
Tanggas. Oh.
dapa o <laughs>
Bayar pag yung Laguna, bayar pakain.
saan galing to?
Tanggas. Basta itim.
Tanggas?
Tanggas. Sa kilo, maliit lang.
Ah, maliit lang. Ating gagatan yan. Lahukan natin ng
Sa kilo.
yan, sakto. Ilang piraso?
5.
5. Ayun. Pabili na tayo ng tilapia. Pang ulam-ulam. Mga kasoyo. Pang ulam-ulam. Parang paningin ko lang palang mapag yung ating kamera. Sabit muna natin dito.
Ah, magbubuntog sila ng buya mga kasoyo. Na, bao na sa layak oy. Iya, kunat na yan. Talagang kunat yan, layak ay. Parang style putik. Bao na. Dapat ay hila yan sa pangbirada nila. Kanino kaya itong bangka na ito ah? Magbubuntog. Ito. Yan, shout out kay Boss Randy. Ayan, bangka ni Boss Randy. Ay, hindi pala. Yung isa pala. Kay Boss Doming pala ito. Andrea Dona. Yung Ron Kirby pala yung kay Boss Randy. Ang shout out kay Boss Randy. Yan, Ron Riley, yung kuwan yan, kay Boss Randy yan, yung serisan. Pamiwasan yata ito. Asan na yung kay Boss Randy? Nalo sa yata sa kuwan ah. Yung iba nito, paalis na ito. Tambak dito ang layak oh. Grabe ang layak mga kasoyo ba. Pati dun sa amin. Yeah, lahat ng aplaya, lahat ng tabi ng dagat ay may ganito. Masama ngayon maligo dito mga kasuyo. <laughs> Hindi ko naman sa dinadiscourage yung kuan, yung mga magtuturista dito, mga maliligo. Pero masama ngayon maligo. Yeah. Putik-putik ang dagat. Maraming layak mga kasuyo. Simula doon sa kuan, Magallanes, hanggang doon sa kuan yan. Ewan ko lang din po sa may parting kuan na. Doon sa may likod na, papuntang Puruhan na. Sa may buyan. Ewan ko lang po doon kung merong ganito na layak. Hindi tayo nakapasyal doon. O yun, arangkada na sila. Gayak na yung mga pasahero. Mga bangkang pangulong yan.
Paspasan ngayon mga kasuyo at walang isda ay. Mahal ngayon ang isda dito siguro. Pag ganito mga season, talagang tingnan nyo yung ating ano, tilapia lang ang mura, 150. Tsaka bangos, ang bangos ay 250. Pag yun sa mga tulingan dilawan, wala man tayo nakikita doon. Mga na-deliver na sa kuan, sa Kamaynilaan na. Ang kuan dito, mga isdang bato, mga nagkikitang. Mga paunti-unti. Dito lang yan sa Panabi. Muy Muy Dos. Natalia 1. Well, yung Natalia 1. Siksikan na mga bangkang pangulong dito. So yun, lipat tayo sa kabila. Bah. Kupra to ah. Saan galing yan kuyang kupra? Ha? Ah. Galing isla. Ano mga ng buhangin oh. <laughs> Ano mga buhangin dito mga soyo? Walang bayad. <laughs> So ayan. Padugsong natin. Magandang hapon, mga kasoyo. Oy! Anong balita dyan? Shout out sa mga taga-isla.
Solid subscriber
Saan galing yung bangkang yan?
from General Nakar.
General Nakar. Bakit nilikaw pa dito yung kupra?
Malakas doon, hindi kaya pumasok sa Sabang.
Ah, hindi pwedeng kanon? Pumasok. Galing pa palang Nakar yan.
Malakas ang kuwan.
Magkano na ngayon kilo ng kupra?
84.
84. Ang mahigit tumaas ano.
Sa kuwan na yun, sa Pami.
Sa Pami ang deliver na yan.
Deliver.
Ayos yan. Oh, shout out sa mga taga
Shout out kay Kasuyo.
saan ang lugar niyo?
Ako ay teacher ng Dinigman.
Ayun, Dinigman.
Oo.
Teacher mga kasoyo.
Shout out sa mga solid na subscriber ni Kasuyo.
Oh. Yung bangka mo yan? Ayun ang bangka mo. Oh.
Salamat Kasuyo.
Sige, ingat. Ayan mga Mga solid subscriber natin, teacher. Mga diligman, shout out dyan sa mga taga-Nakar. Pera na ito. Ito ang sureball na pera. Siguro yung mga sa isang sako yan, dik-dik yan eh. Mga 60 to 70 kilos yan. Kasi nakapagpasan na rin ako ng ganyan noon pa. Noong ako'y nasa Polillo pa. Kasi meron ako diyang lupa mga kasuyo sa Polillo, sa may Kalasumanga. Oo. Hanggang ngayon, nandyan pa rin. Nakabinbin yung aking lupa. Wala nang nagbabantay. <laughs> Aba, laot si Boss Gordon ah. Ayun oh. Aba, bakit? Yun. Ah, Boss Gordon. Ay, hindi pala si Boss Gordon. Kamukha lang at kulay blue din. Nagsipaglautan na ang mga bangkang pangulong dito mga kasuyo. At oh, maganda na ang panahon. Luminis na ng kaunti itong paradahan ng bangka rito. Ayan, time check natin ay mag-alas 5 na po ng hapon. Ngayon po ay November 26. Ayan. Ilang araw na lang, magdi-December na naman tayo mga kasuyo. Magbabagong taon na naman. Ano kayang kuha natin ito next year? Yung ating magiging buhay na naman. Panibagong buhay, panibagong taon. Talagang eto, mga taga Nakar, hindi pala kayang pumasok doon. Malakas pala. Kaya dito pala binaba. Dito na sa Dinahican. Ayan, biyahe papuntang Pami pala yung kopra nila. Ayan, teacher natin sa Diligman, oh. Napakasipag, teacher pa yan. Nagkukopra pa. Nag-hurnal pa ng kopra. Talagang mabilis yumaman pag yung mga masisipag. Kailan kaya tayo sisipagin para yumaman? <laughs> Yeah. Hindi pa tinabi ni paring Ricky itong kanya. Para mamumumuntian. Baka bukas siguro mga kasuyo. Kapag muntayan na siguro. Sabi ni Totoy kasi ay mumuntahan nila kahit na wala pa yung makina. Nakaabang na ba? Lalagyan na ng kwan siguro yung bracket. Di ko lang po alam kung anong bracket yan. Kung yung pundidong, ay yung tawag nun, yung bakal or kahoy. Yung iba kasi mga kasuyo ay kahoy ay. Ayos oh. Tinagalog.
Kaya mga ganyang kalaking bangka, kakain na ng mga 80 milyan. Depende sa makina. Ang makina ngayon ay pagka brand new, mga single piston, sa 20 na mahigit, 22. Pag mga 16 HP, oo, sa gano'n na, mga 26 mil, depende sa unit din. Depende sa brand. Maganda ngayon yung mga kasuyo, oh. Yung ProQuip. Tapos may destarter. Tapos may atras pa. Pero maganda. Yung mga ganitong bangka. Mga ganito kalaki. Sirit ito. Tulin. Lakas, ang laki ng tunog eh. Parang 16 ang makina eh. So yun, ingat-ingat na lang po sa paglalayag. Mga maliliit na kuwan ngayon, nagsipag-alisan na rin yung mga ibang kuwan dito. Namumuraw. Tignan yung mga bangka rito, kumunti na. Nagsipagtakas na para mamuraw. Hindi ko lang po alam kung mamuraw kami ni Amigo Vic dito sa may unahan lang dito ang konti. Sa may tapat ng may real. Para makaisda man lang, makaulam. Kahit buong magdamag lang, hindi na tayo pupunta doon sa malayo. At lugi tayo mga kasuyo. Lugi tayo sa krudo. Gawa ng pagkakain ng halimbawa, kakain ng kalahating container. Lugi tayo. Maganda yung ganyang kalaki sa bangka ko ay pangtatluhang araw. Ay si Amigo Vic lang naman iniintay ko na yung siya ang magpupursige, hindi ako. <laughs> Maganda yung siya. Yung siya yung nagsisipag ba. Hindi ako yung nagpupursige sa kanya para lumaot. <laughs> Oh, bakit bumalik? Si Raps TV Vlog pala ngayon, nasa Polillo. Nag-island hopping na. Nag-island hopping si Raps TV Vlog. Lalaot na rin si Kuya. Oh. So yun, ingat-ingat. Sana makarami. Gusto ko nga mamaya mamiwas eh. Diyan lang sa bangka oh. Mimiwas ako. Para kahit man lang mga 4 na pirasong buraw. Wala na, ulam na. Sabaw na, sabaw.
Ayun. Bago tayo magtapos mga kasuyo, magandang gabi po sa lahat. Ayan, mapapanood nyo ito yung gabi na. At i-upload ko to ngayon, alas 6. Maraming maraming salamat po sa ating lahat ng mga solid subscriber dyan. Big shout out po kay Sir Paul Aguiras. Ingat-ingat po kayo dyan sa California. Araw-araw sa trabaho. Pati kay Angel. Ayan. Big shout out sa anak mo, Sir Paul. Ingat-ingat sa pagpasok, pag-aaral. Ayan, kay Brother Manny Pax Cubillo. Ingat po, brother, sa pagmamaneho. Ayan, dyan sa trabaho mo. Ayan, kay Sir Jello M, big shout out. Magandang gabi po, Sir Jello M. Ingat-ingat po sa lahat po ng ating mga nanonood ngayon. Kay Madam Opan Fitness, kay Ma'am Jelena Toledo, kay Dong Edwin Official. Sa lahat po ng ating solid subscriber dyan, ng ating mga silent viewer na nanonood ngayon. Shout out po sa inyong lahat, mga kasuyo. Ayan, ganito lang ang ating content ngayon. Ba, ayos yan to ya.
160.
Ha?
160 ang kilo.
Po!
Mahal na ni.
Yeah. Mura nga. <laughs> Mapapamura ka. <laughs> Tulingan. <laughs> 160. Yahagol iyan. <laughs> Ganon talaga mga kasuyo. Pagka walang isda, maski dito ay katabi ng dagat ay hirap man hulihin yan. <laughs> Nasa malalayong lugar yan. Sa laot pa. Kaya mahal talaga. Lalo na siguro yan sa Kamaynilaan. Mahal na siguro yan. Baka abot na siguro ng 200 yan. So yun lang mga kasuyo, update. Tamang chismisan, tamang kwan lang. Kulilat tayo ngayon sa ating content. Wala tayong ibang ma-update kundi tamang chismisan lang tayo nito. Salamat po ng marami. Yun. Magandang gabi po sa lahat. Ingat-ingat po. Bye-bye.